Ang tamang pakikinig ay nakakatulong sa paggaling ng saloobin ng ating kausap. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko lang ay tungkol sa aking karanasan sa patuloy na pagbahagi at pakikinig sa mga pasyente sa hospital na kung saan ay napakahalaga ang mga qualities ng tunay na pakikinig sa ating binibisita. Una, sa ating pagbisita, napakahalaga ang layunin kung bakit tayo ay bumibisita. Kalimitan, ang pagpunta natin sa may sakit ay isang presensya, pagpapahalaga sa presensya ng ating kausap. Ang pagiging focus sa kanya, sa conversation na ibinabahagi sa atin ng ating kausap. Hindi yung ating agenda, kundi agenda ng ating binibisita. At malaking tulong ito sa mga pasyente, sa mga taong ating pinupuntahan. Ikalawa, mahalaga ang compassion. Ang compassion ay isang pamamaraan na kung saan nakaka-identify tayo sa emotional, physical, at konteksto ng ating kinakausap. Ang mahalaga dito ay napapakinggan natin ang kanilang emosyon, ang kanilang sakit, ang kanilang pinagdadaanan, at kanilang mga hinaing sa buhay. Kaya napakahalaga ang compassion na hindi ang ating sariling emosyon ang lumalabas, kundi ito ay pakikinig sa emosyon ng ating kausap. Kaya sa aking pagbisita sa akin mang kapatid o sa ibang tao, napakahalaga ang meron tayong compassionate heart. Isang pamamaraan at pakikinig na may lalim at pagpapahalaga sa kausap. Ikatatlo, ang pag-unawa, ang wisdom, ang karunungan. Ang pag-unawa ay hindi interpretation ng ating mga ideas, kundi ito ay pag-unawa sa kalagayan ng ating kinakausap. Kalagayan ng pasyente at kalagayan sa kanilang pamilya, lalong-lalo na kung ito ay nagbabahagi ng mga hinaing, mga problema at mga nangyayari sa kaloob-looban ng kanyang karanasan. Ikaapat, manatili tayong hindi judgmental. Iwasan natin ang mga kritisismo. Iwasan ang judgment. Iwasan nating magkaroon ng judgment o kritisismo sa ating mga kausap. Isang napakahalagang qualities ito ng pagkikinig. Ang non-judgmental ay tinutulungan natin ang ating kausap na ilabas ang kanyang saloobin, ilabas ang kanyang pakiramdam, ilabas ang nasa loob. Kasi itong nasa loob na sakit, hindi lamang physically, kundi sakit ng kaloob-looban, ay natutulungan natin ang ating dinadalaw o ang pasyente na ilabas ang kanyang mga hinaing at mga pagdurusa sa buhay. At ikaanim, Magkaroon tayo ng qualities na dapat ay pagkatiwalaan. Hindi natin dapat ilalabas sa iba ang kwentong buhay ng ating kausap. Ito ay isang bahagi ng pakikipag-usap na may limitasyon at pagpapahalaga sa lalim at dignidad ng tao na nagbabahagi sa atin. Ito ay napakahalaga na dapat nating alalahanin. Hindi natin i-chismis sa iba. Ang pangpito ay patience. Sa panahon ng pagbisita natin at pakikipag-usap, mahalaga ang pasensya. Mahalaga na bigyan natin ng panahon ang pakikinig, hindi ng ating sarili, kundi pakikinig sa galaw, kilos, at mga body language ng ating kausap. Kasi kuminsan ang mga pagbabahagi, mayroong mga non-verbal communication. At mahalaga na i-verbalize natin ang kanyang kinikilos. At panghuli, maging responsive. Ang pagiging responsive ay pagbibigay ng panahon at pagbabalik. Ibig sabihin, ito ba ang iyong sinasabi? Ganito ba ang iyong nararamdaman? Dahil sa pamamagitan ng pagsabi natin ng mga ganito, nakaka-identify ang pasyente na nagkakaroon tayo ng tiwala at nararamdaman niya na nagkakaroon siya ng taong mapagkakatiwalaan dahil malalim ang pag-unawa natin sa kanila. Kaya sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng healing process sa mga taong kausap natin dahil ito ay pinahahalagahan ng ng tao, ng simbahan, ito yung pagpapahalaga sa synodality, yung pagpapahalaga at tunay na pakikinig sa ating kausap. So ito po muna ang aking ibabahagi at ito po ang naging resulta ng aking pagbisita sa hospital at pakikipag-usap. God bless po sa ating lahat.